Eh, bagong kasinungalingan na naman, mga kabatas natin, kasi inaaraw-araw niya na yung pag-atake kay Mayor Magalong.
Tapos na ang pangalipin at pagla.
Magandang araw, mga kabatas natin, at welcome sa marami na namang kasinungalingan nitong si Attorney Claire Castro. Alam niyo, mga kabatas natin, itong si Attorney Claire Castro para siyang naka-promo. Unli kasinungalingan. 'Di ba? Mamaya na natin ituloy yung kasinungalingan niya kahapon. Eh, bagong kasinungalingan na naman, mga kabatas natin, kasi inaaraw-araw niya na yung pag-atake kay Mayor Magalong.
Kasi
Mga ka-clear, yung kasinungalingan ni Attorney Claire Castro, yung kanyang unli kasinungalingan, yung hindi ko maintindihan na bakit yung sinabi niya sa akin na idol niya daw na si Mayor Magalong, no? Idol niya yan eh, mga kabatas natin. Humihingi nga ng courtesy call yan sa akin eh. Eh, pagbitin ko daw sila ni Mayor Magalong. Ngayon, mga kabatas natin, nung binayaran na ng gobyerno, binabayaran para magsinungaling.